Okay guys, good morning, good morning. Nandito naman po si Kabakit, walang outro, walang intro, puro diretso. Kabakit vlog lang po sa kalam. Oy, Kabungot Official, shout out po sa iyo and Jumper Sniper. Shout out, shout out po. Paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Tulungan niyo po ako. Hingi po ako ng tulong sa inyo para mapataas yung subscriber ko. Ayan. Shout out din kay Ka-Business Official and Ka-Business Family. Shout out, shout out. Shout out po sa OFW all over the world. Shout out po sa inyo. Paki-subscribe po Kabakit Vlog sa YouTube channel. Paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Kahit ganito lang ang video ko, sana magustuhan niyo. <laughs> Sana magustuhan niyo kahit ganito lang. Punta tayo sa labas. Punta tayo sa labas. Punta tayo sa labas, mga kabakit. Titingin, tingin, tingin, tingin tayo. Ayan, oh. Ito po yung labas ng aming kantin. Ayan. Ayan po. Oh, tingnan nyo. Ito po ang kalalabasan sa labas ng kantin namin. Ayan. Ayan. Oh. Dito po ako ngayon sa Sabah, Malaysia, nagtatrabaho. Isa ding OFW ng Sabah, Malaysia. Paki-subscribe po Kabakit Vlog, please. Ayan, papakita natin yung view sa baba. No? Para hindi naman pabalik-balik yung video natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo lang kung hindi ba maganda ang view. Ayan. Oh. Kaganda kaya, oh. Ah, ang taas ng bundok na yan, oh. Maambon-ambon pa. Ayan.
Yan po, mga kabakit. Ikot tayo doon sa likod. Ikot-ikot tayo. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang likod. Ayan. Galing, no? Dito tayo sa taas. At saka dito. Yung office ng Tiga Duha. You know, office din yon sa pangalawang project. Ayan. Nasa baba. Ayan. Yan ang office. Paki-subscribe po sa YouTube channel Kabakit Vlog. Please help me all. Ayan. Ayan. Oh, yun ang kantin. Kantin yun, kantin. Yung sa gitna, kantin yun. Kaganda ng view. Ang ganda ng view. Paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video i-upload natin. Sana magustuhan nyo ang mga video ko. No? Sana magustuhan nyo ang video kasi wala talaga ang ibang makontent eh. Ito na lang. Ayan. Oh. Sana magustuhan ninyo ang ating video. Diba? Ayan. Oh. Tapikong yan, tapikong. Tapikong. Ito ang kantin. Ayan, kantin yan dyan. May lumabas. Okay guys, thank you for watching all and once again, good morning. Bye-bye.